Oo. Oh, nandito si Kuya Chase. Oh. Chase! Tayo. Chase! <laughs> Andito ka pala. Andyan si Ryan, no? Ayan, oh. Ah, si Kai. <laughs>
Upang magbuklod ang mga kabayan, ito ay ang susi ng puso at diwa, tuluyan ng tao at ugnayan ng bansa. Maligayang Buwan ng Wika, taong dalawang libo dalawampu't lima. Ngunit bago magsimula ang lahat, tayo ay tumayo para sa ating pambungad na panalangin na pangungunahan ni Binibining Cassandra Banato.
Naway maging maging sa paggamit ng wikang Pilipino sa maayos at mabuting paraan. At naway maging, at naway maging masaya at maayos ang programa nito. Amen.
Manatiling nakatayo para sa pambansang awit na pangungunahan ni Binibining Brianna Bestoro.
Kalo.
Maaari na pong magsiupo. Buwan ng ating bansa.
Tayo ay nagdiriwang ng isang makulay at makabuluhan na buwan ng wika. Sama-sama nating itanghal ang kahalagahan ng ating sariling wika, ang wikang Filipino, bilang kaluluwa ng ating kultura at pagkakakilanlan.
Ngayong taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang ating selebrasyon ay may tema,
Wika ng Karunungan, Lakas ng Pagkakaisa.
Pinagdiriwang na Buwan ng Wika na may tema, Wika ng Karunungan, Lakas ng Pagkakaisa. Na ang wika po natin ay hindi lang basta daluyan ng pananalita o ginagamit sa komunikasyon, bagkus siya po ay nagsisilbing diwa at kaluluwa nating mga Pilipino, na kung saan siya po ang nagbubuklod at nagkakaisa sa ating lahat. So,
Tinatawagan po namin si Ria May Lumutan mula sa Kinder B para sa pagtula. Bigyan natin siya ng masigabong palakpak.
Upuan pala. Ay, sorry. Parang ako yung kabado ah. <laughs> Parang ako yung kabado mamaya sa anak ko.
Maraming salamat sa isang napakagandang pagtatanghal mula sa Kinder B.
Para sa ikatlong gantimpala sa tagisan ng talino sa Filipino, kay Erman Malabanan.
Eh. Go, punta ka dun. Go! Ay! Asan ka naman nagpunta, di ba?
Sa ikalawang gantimpala sa tagisan ng talino sa Filipino, Feliz Esmeralda Nasis. Sa unang gantimpala sa tagisan ng talino sa Filipino, Gia May Lumotan. Panueva.
Aray ko.
Pwede na?
Ah, pwede na daw. Wow, congratulations! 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 No! Smile!
Siguro nakaganyan siya kanina, no?
Oo!
Kaya pala sabi nila, smile ka.
Smile! Ay, ang girl yan eh.
Where are we going?
We're going to Jollibee.
Sure na ito, maka-honor na to kasi.
Oh, see? You have an honor.
Grabe ka naman, huwag kang masyadong mag-expect.
Maka-honor na ito sa ano.
Baka mamaya hindi siya magka-honor.
Mag... You have an honor pala?
Anong, anong award niya?
Third.
Tatlong
Ikatlo sa Pilipino pa.
Ah, doon nga siguro sa ano.
Pilipino pa, di ka ba marunong magtagalog?
Magtagalog. Di ka masyado marunong magtagalog.
Doon nga siguro sa pagtula niya.
Wow. Oh, you said to Ninong. Ninong.
Ninong, thank you for my award.
<laughs> Thank you for your award.
Can I go to Tatay Longga's car?
You have to pass by only. May sakit pala si Feliz, kaya hindi nakapunta. Mm, matalino si Gia at saka si Feliz.
Sa McDonald's na lang tayo na.
No, I want to go to Jollibee.
Where you want to go? Mm, Jollibee niya gusto eh.
No, I want to go to McDo.
Hmm?
McDo man.
It's the award of Kay Erwan.
Ay!
Ah, nothing.
Mm. Uy, Tatay Longgascar is there.
Naka-under ka pala.
Ayan ang award ni Kai. Buti naman, nakasungkit pa ng award ito. Kala namin, hindi makasungkit ng award kasi parang baby pa eh.
Oh! Don't, don't, don't.
Matalino pala.
<laughs>
Wow, matalino pala ang aming babe.
Huwag mo naman sabihin ganyan.
Matalino pala.
Manang stage.
First award sa Kinder in Jeros. Oh. Sana magtuloy-tuloy ito, Kai. Di ba?
You, where's, where's Kai Kai?
Hmm, first award mo ito ha.
Where's Kai?
Yan. Oh.
Wala? Wala?
Meron na yun, oh.
I don't see. Let me see.
May pangalan ka ba dito?
Ah, wala.
Ah, wala. Ah. Ah, this is your first award ha. In Kinder ha, at Jeros ha.
Why there's a award?
Because you're good.
Because you're, you're matalino.
Hmm.
You know how to...
Driver daw. Kung anong driver? Ah.
Siyempre, pana. Op. Op. Oh, huwag kang mag...
We don't deserve tatay.
Huwag maglulupog ng deadline kasi...
Where you want to eat? Dito, dito. Don't. Ah, McDo.
Ayun, no? Hindi dyan. Kita mo yun, no? Letter M.
Um,
Ayun, McDo. Sumilip na si McDo.
Letter
sim sumilip si.
Sumilip na si Mister M.
Sumilip si.
Sumilip na si Mister M.
Look, I look like the caregiver.
Hmm. Uy, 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 uy.
Hello.
Ah, yan oh. Galing oh.
Try to lang.
Hindi, kain tayo doon.
No, we're going to eat
Kain tayo doon sa loob.
I want Happy Meal.
Happy Meal. God.
I want toy.
It's chicken na naman. McDo!
I said the toy. I want toys. Mama, I want toys. There's a party. We're going upstairs.
Hindi, dyan lang sa,
You want to sit down?
mm, sa downstairs.
Nanay, we're going upstairs.
Hmm.
Sa,
Estudyante.
Friday daw kasi.
Ano ibig sabihin nun?
Friday, di, wala nang pasok bukas kaya.
Mama, look! Mama! Mama, look!
Uy, mag-thank you ka kay Ninong. Say thank you kay Ninong.
okay,
Okay, guys.
ito na yung nakakuha ng award.
Biro mo, akalain mo, nakakuha pa ng award, oh.
Akalain mo nakakuha, akalain mo napili ka pa? Ibig sabihin, ibig sabihin matalino ka palang bata ka? Hmm.
Akalain mo?
Akalain mo, hindi mo akalain yun pag ganyan-ganyan.
See, okay, guys.
Okay, guys.
Okay, guys.
Nanay.
Okay, guys, akalain mo, nakakuha pa ng award itong batang ito. Matalino pala ito. Oh.
Eh!
Dalawang lalaki, dalawang babae. Hmm.
We're going home na. Kaya mayroon pang pasok ang bata.
Tatay, look.
Where? Huh?
Do you want to go to school or you want to take a rest?
May pasok pa.
Ha?
Go to the school.
You want to go to the school? Okay.